Good morning, good morning mga idol. Nagpapanambak naman ulit kayo mga idol. Tapos na kami mag white sand. Naka dalawang biyahe na kami ng white sand mga idol. Mamayang hapon, dalawang white sand ulit. Papanambak muna tayo. Ganda siya, may mga bato. Wala. May ano, may kumukuha rin. Yan mga idol, oh. Overload karga niyan. Ayan, tiyar ko puti, oh. Overload yan. Yung iba truckload, pero sa akin overload. Para masayahan naman yung nagpapadeliver. Isa na lang. Oh, ganda ng karga. Overload. six cubic. Puno na, oh. Ito na, pero apaw pa rin, oh. Eh, salamat!